Hello mga kamarites! Ngayong araw, syempre magluluto tayo ng espesyal napakasarap na gulay at hahaluan natin yan ng syempre napakasarap na manok ng kapitbahay. Ayan, at syempre ilalatag na natin ang ating mga sangkap. Meron tayong chicken at syempre meron din tayong patatas at meron din tayong sitaw at lalong-lalong meron tayong kamatis na ihahalo dyan pampadagdag lasa. At syempre meron tayong panggisa na sibuyas at meron tayong panggisa rin na bawang at syempre yung pampaalat natin na patis. Ayan, so unang gagawin natin mga katropa na marites, syempre igigisa na natin ang ating mga sangkap. At dahil igigisa natin at napaka-basic lang ang paggisa, syempre alam na alam mo na yan, hindi na kailangan ituro sa'yo dahil alam ko na expert ka dyan dahil sa pagmamarites, napaka-expert ka at alam ko na pati paggisa ay kabisadong kabisado mo. Pero ang una natin gagawin mga kamarites, syempre ipiprito muna natin yung ating patatas at isasama na rin natin ang ating sitaw. At mamaya, syempre maggigisa na tayo. Yun yung ating final moments ng pagluluto. Ayan, syempre, tatanggalin muna natin yan para hindi ma-overcook ang ating sitaw at patatas. Dahil nga igigisa lang natin at paggisa lang ang proseso ng ating pagluluto. Kaya hindi na natin kailangan ituro yan, na basic na basic yan. Kaya bibigyan na lang natin ng pansin ang ating mga ingredients. Ayan, pinakita natin kanina yung unang-unang pinaka main ingredients natin na manok. Speaking of manok, noong unang panahon, sa panahon ni Mang Kanor, ayan, bibigyan muna natin ng pansin ang trivia natin. So, ang trivia natin ngayon ay tungkol sa mga ingredients. So, nabanggit natin kanina, pinakita natin yung manok. Noong unang panahon, nagbigay muna tayo ng trivia. Ayan, paulit-ulit tayo. Ang manok, noong unang panahon, sa panahon ni Mang Kanor, ay tumitilaok tuwing madaling araw. Ibig sabihin nun, ginigising na niya ang mga matatandang marites. Ayan, pag sinabi natin mga matatandang marites, syempre, nangunguna yan ang mga thunders na mamasang na mga 72 years old. Siyempre, pinangungunahan niya ni The Survivor Grandma at si at Marites Mabuhay 0808 Vlog. Ayan, nabubulol-bulol tayo. So, ulitin natin. Noong panahon ni Mang Kanor, ayan, yung mga manok na bibigyan natin ng trivia ay ginagawang alarm clock ng mga Marites na Thunders na sina The Survivor Grand Marites at si Mabuhay 0808 Vlog. Yan yung ginagawa nilang alarm kapag hindi sila nagising dahil hindi pa sila naiihi. Ayan, lalong-lalo na kapag pagod na pagod sila kakalakad at bitbit na bitbit nila ang kanilang arinola kakahanap ng mga balita sa lugar ni Mang Kanor. Ayan, yan yung kasi yung mga ginagawa ni Grand Marites, Mabuhay 0808 Vlog at ni Grand Marites, The Survivor Grandma. Ayan, dumako naman tayo sa pangalawang ingredients. Pinakita natin yung patatas. Speaking of patatas, ayan, trivia muna tayo ulit. Speaking of patatas, noong panahon ni Mang Kanor, ang patatas ang pangunahing produkto na itinatanim sa bukid ng mga Marites na nabibilang sa 69ers. Siyempre, pag sinabing nabibilang sa 69ers, ang pinuno nila ay si Marites Perky F. Ayan, sa itsura niya, sa mukha niya, Marites na Marites, legit na legit, lalong-lalo na kapag nakita mo yung nguso niya sa vital statistics. Ayan, Marites na Marites, kaya siya ang piniling pinuno ng mga Marites na 69ers sa panahon ni Mang Kanor. Siyempre, yung mga grupo niya, ayan, pinabibilangan niya ni Viva Mascarados, ni Little Fluff. Ayan, nandyan din si Eric Kid Story. Siyempre, nandyan din si Jumisil Vlog. Siyempre, nandyan din si Rizkiao, si Debris the Babs. At siyempre, nandyan din si GT Vlog. At siyempre, nandyan din si Marjo Mix TV. Ayan, nabubulol-bulol tayo. Siyempre, yung pinakamalapit ng mapasama sa Mamasang Thunders na si Josepina Adami 18. Ayan yung mga membro ng 69ers na pinamumunuan ni Marites Perky F. Bakit patatas ang kanilang pangunahing produkto? Siyempre dahil mahilig silang magtambay sa pilapil sa panahon ni Mang Kanor. Yan yung hangout nila dahil hindi pa uso ang sugo noon. Ayan, wala pang naitatayo na sugo na pwede lang tambayan ng 3 hours. Kaya sa pilapil sila sa bukid nagtatambay. At ang pinaka pangunahing produkto na kanilang tinatanim ay ang patatas. Siyempre, meron din silang mga saging pero hindi natin bibigyan ng pansin dyan dahil hindi sila nagtatambay sa sagingan kapag wala naman tayong trivia tungkol sa saging. Siyempre, mag-move on na tayo at dumako na tayo sa ating paggisa na ating flavor na sibuyas sa bawang. Ayan, siyempre, trivia muna tayo ulit tungkol sa bawang. Speaking of bawang, ayan, makinig kayong mabuti. Ayan, speaking of bawang, yan ang bibigyan natin ng pansin dahil kakaiba ito. Speaking of bawang, sa panahon ni Mang Kanor, siyempre, ang produkto na ito ay ang paborito ng mga musang saltik na Culvert family. Ayan, yung mga membro ng pamilya nila ang pinangungunahan ni Idol Ace at syempre ang kanilang inang leader ng mga Musang Saltik na Kulbert family na si Kakuda Foam na lumilipad tuwing gabi, nahahati ang kanyang katawan, ay mahilig sa bawang. Syempre, namana yan ng kanyang Tres Marites na anak. Ayan, mahilig din yan sa mga bawang. Pero, syempre, yung Tres Marites na kanyang mga anak na Kulbert na bagtit ay kinabibilangan yan ni ang pinakareklamador na si Ads Diary. Siyempre, kasama niya ang isa sa pinakareklamador din ng Musang Saltik na Kulbert family na si Katya Life in Lebanon. Ayan, siyempre, kasama nila ang kanilang ating na Kulbert na bagtit na si Lailani si Rami Vlog. At siyempre, kasama rin nila ang kanilang kuyang na si Tony Mix Vlog at si Charles Lumawig. Siyempre, ang kasama rin nila ang kanilang kapitbahay na si Paricoy Official TV. At siyempre, kasama rin nila, hindi mawawala, si Rodel Magsipok. At siyempre, ang kanilang tagaluto. Ayan, mahilig magluto, kaya gumagamit din niya ng bawang kahit bagtit na si Ate Lorico. Siyempre, napadpad din sa kanilang barangay at naging kasama na nila si Ate Ling Gray Official. Ayan, Ate Ling, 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 na may tililing, Ling, Ling, Ling. Ayan ang kanilang bagong kaibigan sa Musang Saltik na Kulbert family. Yan yung mga mahilig sa bawang sa panahon ni Mang Kanor. Siyempre, pinakita rin natin yung ating isa sa ingredients na kamatis, yung pampabigay ng, nagbibigay ng masarap na lasa, asim sarap. Siyempre, sa panahon ni Mang Kanor, bibigyan natin ng pansin yan. Sa panahon ni Mang Kanor, speaking of kamatis, yan ang paborito naman na kainin at ibenta ng mga dalawang, siyempre, membro ng napariwarang Sex Bomb na Kulbert Dancers. Siyempre, kapag sinabi natin na Kulbert Dancers at membro ng Sex Bomb na napariwara ay walang iba. Kilalang kilala nyo yan kundi si Tita Luz Dotado at si Lutz CB. Ayan, sila yung membro ng napariwarang Sex Bomb Dancer na sa panahon ni Mang Kanor, ang kanilang produkto naman ay kamatis. Bakit kamatis? Siyempre, dahil asim sarap. Yung mukha nila maasim, pero yung kamatis masarap. Ayan, ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple, kaya tinawag siyang asim sarap. Yung mukha nila maasim, pero yung kamatis masarap. Kaya asim sarap. Get, get, ah! One more time. Get, get, out! Dahil hindi pa tapos ang ating pagluluto ng ating masarap na ulam, magbibigay na lang tayo ng kwento tungkol dito. Isang araw, oras ng alas 3 ng madaling araw, ay biglang tumilaok na ang manok. Ayan, tumilaok na yung manok. Yan yung sinasabi natin doon sa trivia kanina.
Na alarm clock ng dalawang mamasang na Thunders na sina Grand Marites, Mabuhay 080 Black at si Grand Marites the Survivor Grandma. Titilaok! Titilaok! Yan ang tunog ng manok na narinig nila. Siyempre, nagising agad-agad itong dalawa at siyempre, hindi sila agad-agad nagpatubili ay kanilang kinuha ang kanilang aninola at umihi muna. Ayan, yan yung unang-unang ginagawa ng dalawang mamasang na Thunders. Pagkadinig na pagkadinig nila ng tilaok ng manok ay kinuha na nila agad yung kanilang walis upang magwalis na sa bakuran kahit na madilim pa. Siyempre, dahil sa lakas ng tilaok ng manok, nagising na rin itong si Perky F na leader ng mga 69ers naman na mga Marites. At syempre, ginising na rin ang kanyang mga kagrupo na mga Marites dan na bibilang sa 69ers. At syempre, inayan na niya silang pumunta sa bukid para tumambay doon at magpalipas na lang hanggang dumating yung umaga at ituloy na nila ang pagtatanim ng patatas. Ayan, speaking of patatas, nabanggit yan kanina sa trivia na ingredients na ipinakita. Siyempre, at syempre habang papunta ang mga 69ers Marites sa bukid upang magtanim at mag-harvest na rin ng patatas, ay napadaan sila sa bahay naman ng mga Musang Saltik na Culvert family. Ayan, syempre, dahil sa ingay ng mga Marites 69ers habang naglalakad ay nagkikwentuhan at nagsisigawan ng ako po, ako po, ako po. Ayan, narinig naman yan ng kanilang leader ng mga Musang. Ayan, syempre, Marites ang leader ng mga Musang Saltik na Culvert family na si Kakuda Pom. Kaya narinig niya yon at syempre agad-agad din itong nagising at sumilip na lang sa bintana. Ayan, habang sa bintana siya ay sumilip naman, syempre nandoon nakasabit yung mga bawang na kanilang iniimbak dahil paborito nila iyon kahit na sila ay aswang. Ayan. Speaking of bawang, syempre nabanggit din yan sa trivia kanina dahil isa yan sa ingredients na ipinakita. Ayan, napagtugma-tugma na natin. Dahil binuksan ni Kakuda Pom ang bintana at dumungaw ito, syempre nakita niya doon na nag-iinat-inat si Lods Dotado at nag-i-exercise dahil umagang umaga. Ayan, kaya napasigaw ito ng Bagtit Lods Dotado. Ayan. At syempre sa inis naman ni Nakulbet Lods Bagtit Dotado, ito ay napasigaw ng "Get, get out!" At syempre binato niya ng kamatis dahil yun ang kanilang produkto at yun ang unang-una niyang nadampot. Syempre umilag naman itong si Nakulbet Bagtit Ate Kakudapom. At syempre agad-agad niyang sinara yung kanyang bintana dahil binato ni Bagtit Lods Dotado ang bahay ng mga Marites Mosang Saltik na Kulbet. Syempre nagkalat yung kamatis at napunta ito sa winawalisan ng dalawang Thunders Mamasang na habang nagwawalis ay may dala-dala pang backpack na arenola. Kaya galit na galit sila. Galit na galit si Mama Sang Mabuhay 080 Vlog at si Mama Sang Grand Marites Thunders na si The Survivor Grandma. Kaya nagpunta na lang sila sa barangay ni Mang Kanor upang idunog ang mga nangyayari sa kanyang nasasakupan. Siyempre, nung dumating ang dalawang Mamasang Thunders na may dala-dala pang arenola na backpack, nakita nila si Mang Kanor sa likod ng kanyang bakuran na namimitas ng sitaw. Ayan, speaking of sitaw, ang sitaw sa panahon ni Mang Kanor, ito ay itinuturing na isang napakasarap na gulay dahil ito ay mahaba. Siyempre, pag sinabi nating mahaba, napakalawak ng iyong maiisip na eksplanasyon at siyempre, napakalawak din ng mga picture na dadampi sa iyong utak at imahinasyon. Dahil kapag sinabing mahaba sa panahon ni Mang Kanor, ayan, ito ay nagbibigay ligaya. Ito yung nagbibigay ligaya sa araw at sa gabi. Siyempre, hindi natin yan makakaila. Ayan, nabubulol-bulol tayo. Siyempre, dahil patapos na tayo, kahit na yung kwento natin ay ang corny-corny, ay siyempre nagtiyaga ka nandyan dahil marites ka at ito lang yung masasabi kayo ko sa'yo, ah. <laughs> Maraming, maraming, maraming salamat sa iyong panonood. At syempre, dahil nagtiyaga ka na rin, don't forget to like, share, and subscribe at pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated. At syempre, kung hindi ka nasiyahan, dahil tapos na tayo, pwede ka nang umalis dahil nakulbet ka, pwede ka nang umalis, malaya kang umalis at malaya kang syempre hindi manood dahil choice mo yan. Kaya maraming maraming salamat. Bye-bye. Hanggang sa muli. Mama Chup Chup, Xiao Xiao. Good vibes, everyone. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye-bye.